Matagal ko nang gustong puntahan ang Jomalig Island. Last year, maraming plano pero hindi matuloy-tuloy. Gusto sana namin isama ang mga bata. Kaso dahil sa haba ng biyahe ng bangka, 4 to 5 hours from Ungos Port at idagdag pa natin ang 2 to 3 hours na biyahe from Pasig, nag-decide kami ni Mrs. na kami na lang muna. Soon, siguro babalikan namin kasama ang pamilya. Maraming mai-offer ang Jomalig Island. Andyan ang Kanaway Beach kung saan magandang salubungin ang napakagandang sunrise, ang Little Boracay ng Pamana Beach na may napakaputi at pinong mga buhangin, ang Little Batanes kung saan ay merong rock formation at mini hike sa tuktok kung saan matatanaw ang cove at dagat, ang golden sand na malaginto ang kulay ng mga buhangin, meron ding puno na binansagan nilang puno ng walang forever at ang Salibungot Beach na may magandang spot sa paglubog ng araw. Marami pang magandang spot sa Jomalig na hindi namin napuntahan. Kaya mga kapatid, samahan nyo kami na tuklasin ang yaman at ganda ng isla at talaga namang mahuhumaling ka dito sa Jomalig Island.
Ayun mga kapatid, nandito na kami sa may Pililla, sa may Jollibee. Ayan si Mrs. Stopover lang muna kami rito sa may Jollibee Pililla. Ayan si Jollibee. Time check tayo mga kapatid. 2 a.m. in the morning na. Bali, pagkatapos na ito ay aakyat na tayo ng Mabitac. Tapos Palaguna na. Tapos liligo lang tayo sa may Pami, diretso na ng Real. Kailangan makarating tayo dun sa may Ungos Port around 5 a.m. or to 6 a.m. kasi 7:30 a.m. yung boat schedule ng papuntang Jomalig. Kain lang muna kami saglit dito, tas palipas ng oras, tapos diretso na tayo ng biyahe. Katatapos lang namin sa may Jollibee. Tapos ngayon, balik na tayo ulit sa takbo. Bali, paakyat na tayo ng windmill sa may papuntang Mabitac. Katatapos lang natin bagtasin yung Mabitac na puro sigsag. Nandito na tayo sa baba, going to Laguna.
Ito mga kapatid, at nag-stop over muna kami kanina dun sa may pagliko ng Fami to Real Infanta Road. Tapos ngayon ay balik na ulit kami on track. Nagkape lang kami at pampawala ng antok. As per Google Map, 1 hour and 10 minutes. Nandun na kami sa may bandang Ungos Port. Papasok na tayo sa may pagpaparkingan namin ng motor. Pag nandun na tayo sa may pininpoint ko sa Google Map, tawagan muna natin yung caretaker. Bali, from here mga kapatid, sa may pagpaparkingan namin, sasakay lang tayo ng tricycle 5 minutes away sa Ungos Port. Dito na kami sa may Ungos Port. Ganda sana nung sunrise kaso natakpan ng ulap. Bali from dun sa pinagparkingan namin na ang owner din yung resort na pinagbuka namin, which is yung Morning Breeze. Sumakay lang kami ng tricycle 5 minutes away dito sa Ungos Port. Tapos ang binayaran lang namin dito is 500 pesos per head para sa boat ride. Bali since dalawa kami ni Mrs., 1,000. Waiting na lang kami ng dumating yung designated na boat na sasakyan namin. Ayan mga kapatid, yung boat na sasakyan natin going to Jomalig Island. Waiting lang tayo na aayusin nila tapos sasakay na tayo. Ito mga kapatid, at finally, after ng mahabang biyahe, nandito na tayo ngayon sa Jomalig Island. Pupunta muna kami rito sa may parang tourism nila para magbayad ng environmental fee. Tapos diretso na tayo dun sa resort na nakapagpa-reserve tayo, which is sa Morning Breeze. From port, sumakay na kami ng habal-habal. Diretso ng resort. Kuya na bahala sa akin.
Ito mga kapatid, nandito na kami sa Morning Breeze Resort. Ito yung kinuha namin na accommodation namin for 3 days and 2 nights. Itong kubo. Mainit siya pero mahangin.
Kubo 3. Asa na kubo 3?
Ayan, kubo 3. I-ano lang muna namin yung mga gamit namin para makapagpahinga na muna. Ito yung itsura niya. Medyo topless na tayo kasi mainit. Pero mahangin naman siya. Bali, naayos na namin yung gamit namin sa kubo. Ito yung kubo namin. Ayan. Tapos si Mami. Mami, busy siya. Alam mo yung ibibideo ko pa lang yung pagkain ay kumakain na siya. Gutom na raw. Tapos ayan yung pagkain namin for lunch. Fried na isda. Tapos pork sinigang. Kaya kain na muna tayo mga kapatid ha. Kasi pagod na tayo sa biyahe. Pagod sa biyahe pero napakaganda rito mga kapatid. Ayun mga kapatid, katapos lang namin kumain. Grabe. Nabusog ako ron ah. Bali, nagpaluto kami dito ng pagkain para pagdating namin, kakain na lang. Dito sa Morning Breeze mga kapatid, sobrang grabing alaga yung ginawa nila sa amin from the start hanggang sa makarating kami rito. Dito mga kapatid, bali dalawa siya. Nandito kami ngayon sa may pinaka beach front area nila. Nandito kasi nakalocate yung mga kubo na na accommodation. Tapos dun sa may kabila, ayan, yung tinuturo ko na yan. Yan naman yung mga AC room. Tapos nandyan din yung pinakabahay nung may-ari or nung caretaker netong Morning Breeze. Napaka-astig dito mga kapatid. Mahirap siya puntahan, oo, pero pagdating mo naman dito, worth it yung lugar. Pakita ko sa inyo yung beach front. Ito yung view na makikita mo dito sa beach front area nila. Panalo mga kapatid. Walang katao-tao. Tapos yung buhangin nila ito. Oh, lumulubog tayo mga kapatid. Woo! Ang ganda rito mga kapatid dito sa area na to. Wala kang makikitang tao. Kundi ako lang at ako. <laughs> Yon, ang gagawin namin ngayon, pahinga na muna kasi medyo nakakapagod talaga yung biyahe papunta rito. Tapos mamaya pagka hindi na ganun kainit, try natin maligo kasi pawis na rin eh. Tapos mamaya ituturo ko kayo dito sa may kabilang part nila para may pakita sa inyo yung kung ano yung itsura ng Morning Breeze Resort dito sa Jomalig Island. Share ko na rin pala sa inyo mga kapatid yung binayaran namin ngayon nung dumating kami rito sa Jomalig Island. Dun sa boat ride from Ungos Port, Real, papunta rito sa Jomalig Island, ang babayaran nyo is 500 per head. Since dalawa kami ni Mami, bali 1,000 yung binayaran namin. Tapos meron kayong babayaran na terminal fee na 10 pesos per head. Tapos dun sa boat schedule or boat ride going here sa Jomalig, kailangan meron na kayong nabook na resort na tutuluyan dito sa Jomalig Island para sila yung magpapareserve dun sa bangka sa specific na date na pupunta kayo rito, kasi hindi ka basta-basta makakuha ng boat ride going to Jomalig kung hindi ka nakapagpa-reserve. Gaya kanina nung mayroon kaming kasabay na walk-in, hindi sila priority para sa boat ride. Ngayon kapag ka may mga nag-back out, pwede silang ipasok doon, saka sila makakasakay ng bangka papunta sa Jomalig. Kaya I suggest na kapag pupunta kayo ng Jomalig Island, mag-book na kayo ng resort dito para sila na yung mag-aasikaso ng reservation ng boat nyo papunta rito sa Jomalig. Tapos pagdating dun sa may Jomalig mismo, dito sa Jomalig Island, nagbayad lang kami ng all in all per head 170. Parang environmental fee, tatlo yun eh, tatlong fee yun eh. Pero all in all 170 ang binayaran namin per head. Tapos ang habal ride nila rito going to resort, meron naman silang taripa. Kaya hindi nagbabago yung or nag-iiba-iba yung presyo ng mga habal ride nila rito. Kapag ka nag-place kayo ng booking sa resort, ibibigay rin nila sa inyo yung taripa. Pero since meron naman binigay sa akin, eto, para magkaroon kayo ng idea or guide kapag ka pupunta kayo rito sa Jomalig Island. Yun lang mga kapatid, pahinga na muna, tapos bahala na kung ano yung mangyayari. Naglibot-libot muna kami, buhay na si Missy. <laughs> Naglibot-libot muna kami rito along the resort, tapos bukas mag-start kami ng tour dito sa Jomalig Island. Ito yung naispatan namin na pwesto. Tapos dito banda yung sunset. Tignan natin kung magiging maganda yung sunset dito sa part na to. Tapos ayan si Mami. Tapos walang katao-tao. <laughs> Enjoy lang muna namin tong moment na to at magbabad muna tayo sa dagat.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Time check mga kapatid. Magpa 5 PM na. And dito banda yung sunset eh. Ayan, hindi masyadong kita rito sa may area natin. Lakad-lakad lang tayo konti. Ayan mga kapatid, oh, pa sunset na. Alam mo yung natutuwa ako rito kasi walang katao-tao mga kapatid. As in, dalawa lang kami ni Mami. Hindi siya super crowded. Tapos napakaganda. Linis. Ayan. Woohoo. Astig rito mga kapatid. Matagal ko nang gustong puntahan tong Jomalig Island na to eh. Finally, nakapunta rin at worth it mga kapatid. Ang ganda. Woo!
Magandang gabi mga kapatid, time check tayo. 6:30 PM na mga kapatid at yun nga, gabi na rito. Yung food namin, pwede kang magpaluto dito mismo. Ang in-order namin gaya kaninang tanghali, combo meal, 250 pesos na yon, dalawang ulam, tapos may rice na rin. Good for 2 persons. Tapos ngayon, umorder ulit ako ng combo meal nila na may pork adobo saka chicken wings, tapos kanin din. Tapos ang highlight ng tour namin dito sa Jomalig, bukas maghahabal tour tayo. Ikutin natin yung mga tourist spot dito sa Jomalig Island. Tapos after nun, nagpaluto ako ng boodle fight bukas. Boodle fight pero dalawa lang kami ni Mrs. <laughs> O, bali ngayon, habang naghihintay tayo mga kapatid ng ating pagkain for dinner, kape muna tayo. Coffee is life tayo eh. Ayun mga kapatid, dumating na yung pinaluto naming dinner. Bali, ito yung dinner namin ngayong gabi. Pork adobo na may saging saka patatas. Tapos chicken wings. Tapos rice. Tapos yung tira naming isda kanina. Tapos soft drinks. Busog na naman. <laughs> Tara mga kapatid, kain na muna tayo ng dinner dito sa Jomalig Island. Pahinga na muna tayo at kailangan natin bumawi ng tulog dahil puyat tayo. At mamaya or bukas, kailangan natin gumising ng 4:30 AM para sa tour dito sa Jomalig Island. Kaya kita-kits ulit tayo bukas mga kapatid. Good night!